Yeah, so for today's video na pala magluluto ako ng chicken vegetables. Nautusan ako na ng aking Modra Bells na magluto ng julam aro for the lunch kahit late aro China. Ayan, so meron ako dito chicken, meron tayong gulay. Siyempre nahiwa ko na rin ang ating mahiwagang sibuyas, bawang, and of course the medyo chi bell pepper. Ayan mga bakla. So parang hindi naman boryo yung ating pagluluto ng ating ulam for lunch. Ano ba? China. <laughs> Ayan, so pag-uusapan naman natin ang ating mga experience sa ating mga aura lulu. Mm, bet na bet mo yung mga usapin. Medyo ka-erbogan. May erbog ka kasi. Ayan, so pag-usapan natin yung mga hindi na makakalimutan experience ng mga aura natin sa life. Yes, so ito na nga mga akla. Yung first time ko manyuring aro sa Wero Chili. Aray, baka yes, hindi pa naman natapos dahil napapaaray na akis. Ah, aray. Time ko talagang maka-experience ng ano, karachina. Ng grade five akis. Sabihin nyo nang malandi ako, it's yes, baka wala ako. Learning ko na kasi na-experience ko na chingo, ano, ano namumoya ako. Dito yung mga muji arokes at mawawatch nila itong video na ito. Bakla nakaka-moisture. Black ko na lang sila. So ang kwento is nyogong taon. May nadadaanan chi araw kung ano, Dax na July. Eh, siyempre nakashare kami sa Kuala Lumpur Aruchi. So, alam niyo naman pag magbabagong taon, bakal na pag December, may mga pasyutok na pinidyo na gentas. As a bagets, grade five aro dai. Far away yung binabaysungan namin ng mga paputok na mura. Pero naman malapit sa amin, pero maharlika. Pero walk ka pa ng medyo far away. Pero ang walk ko na noon, pang malakasan na di, pang Miss Universe na ang walk ko noon. Talagang nakita na ng mga tao na, shit, itong batang to magiging Miss Universe someday.
Ah?
Yeah. Pajulik-julik ako dun, dumadaan sa dax na balay. Yung mga mal- social na bahay na may malalaking halaman sa harap. Nadadaanan namin lagi yun ng mga ano, barkada kes, mga kikerya din, mga jugets araw. Nung time na yun, ako lang ang mag-isa ang bumaysong chi. Katapat ko dun sa balay chi. May jumitsit araw sa kyoke. Sabi ko, may ilaw naman siya pero dim light, yung street light. Romantic light lang ganun. Parang dilaw-dilaw. Alam mo yung sa yung mga social na street. Kajitsit sa akin. Sabi ko, ay, saan chi yun? May nakita kong oms nakatayo dun sa gate ng Balay China Dax na kinikwento ko. Tapos, ang Talk T V ba naman sa akin, saan ka gugora, Chi? Sabi ko, babaysong ng pasyutok aro. Ang oras na yun is mga seven, eight pa lang ng gabi. Tapos, ang talk niya sa akin, magpapakyubay daw siya. So, ayan na nga mga bakla. Ilalagay ko na tong panggisang.
Ay, magpapasabay daw siya magpabili mga pasutok araw. Una, nilibsungan niya ako ng fifty quid. Sabi niya, baysong mo ako ng ganyan-ganyan chi, ganyan-ganyan chi. Tapos lagay ko, ay, lagay ko na rin sibuyas. Mga bakla, lagyan na natin. Perfect. Masarap yan igisa. No? Sama na natin. Lagyan na natin chicken, mga bakla. Perfect. So, yung eksena, bakla. Inutusan niya na ako bumaysong ng anek, di ba? Kabaysong na ako ganyan. Pak, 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 pak. Yung pagbalik ko, anek, nakaabang siya. Doon pa rin siya sa gate pagbalik ko. Sabi ko, Kuya, chururut kineso, ikis na yung pinapabaysong yung papasutok araw. Sabi niya, Josok ka na lang. So, pero parang anes, kinakabahan na kes. Jumosok chi naman ako. Tapos sabi niya, learning ka na ba magkineso? Umaru chi ka na kineso. Sabi ko, ha? Sabi ko, hindi ko learn. Para, syempre, bagets, patwita. Tapos, inopera niya another fifty thousand aro chi. Jowakan araw mo lang yung chineso ko. Ay, nakala. Siyempre, bakla niya fifty pesos na yun, chi. Tapos, ginawa ka niya siya Michael. Yung chip, ah, and ganyan, eh, ganyan, ganyan. Sige, ayoko. Tapos sabi ko, kuya, pa-flight na talaga. Sabi niya, wait lang, ganyan, ganyan. Another anik daw, fifty pesos naman araw. Ang eksena, brugo araw, chico lang test, at julo araw lang dahil. Eh, sabi ko, loko ako. Ay! Sabi ko, another anes. Wait lang, bakla, ilalagay ko lang ibang ingredients. Natin ng Knorr seasoning churut kineso. Sabi ni Mujay, lagyan ko daw. Tapos lagyan natin ng shuminta aro. Bet nila dito maraming shuminta. Mga ganyan. Bubulo na sila. Salteru, keri na iting. Pak. Sayote, mga akala. Pak. Pak. So yun na nga mga akala, ituloy natin yung kwento. Jowak niya na yung siomay ko, di ba? Tapos nag-offer na siya ng anek. Another fifty, fifty, fifty pesos for the anes, Kibo aro ng Julo aro. Siyempre, bakala sa Beklay, Hama, and may okani Richard Kinezo, ginawa aro, ginawa aro ko na chi. At ang notice na maluloka ka, yes. Siguro dahil bagetching pa ako noon, parang feeling ko, makala, dakila aro chi, yes. Hindi ano siya, hindi siya proportion sa pagka-show okes. Oo, dani ko na yung anek, ina, jujulo aro ko lang. Jujuluhan ko lang aro, chi. Ginawa ko yung julo ko, neng. Putang ina. Makala. Ginawa, ay, ay, gumanon chi ako. Sabi ko, uy, kiyoya, sabi ko, kiyoya, ayokes. Hindi ko pa learn, ganyan, ganyan. Bibigyan niya ako ng fifty ko, sabi niya, wish na daw anes, wish na daw ano, chupis, aro. Ano mo yung ginoffer sa akin eh? two hundred pesos, chi. Alam mo ang deal. Ay, dahil mas matindi. Ito na ang hindi malilimutang experience ko, dahil. Ang deal, Nutrichit kanezuchi. Hindi nyo nyosok sa nyuero chi kempempel herkes. Pero jijipitin aro chi lang ng anet, jita haro ko chi. Sabi ko, hindi ko pa learning chi. Sabi ko ganyan. Sabi niya, go with niyang chiriring kinezik sa nyuero aro chi mez. Kasi nga parang di ko kiyosya kasi nga dang Jokila aro yung ombre haru zizizaberi. Sabi niya, jijipitin aro lang daw ng anet, chi, dalawang ngita, yay day. So na, sabi ko, akin na yung, yung two hands. So meron na akong three hash akala. Yung three hash na yun, chi, yung mga time na yun, day dakila aro na yun, chi. Dahil talagang happiness na ako doon. So ayun na nga, mga akala, pumayag aro akes, chuwad-chuwad akes, ganyan-ganyan. Ay, ning, ginuha ka yung siomai aro kes. Ginuha ka. Yung laki ro, ay, ganyan, chi ako. Parang anek, eksena di parang repangga. Uy, day, nakakaloka. Wait lang, bakla. Sunog na. Then, titikman natin kung okay na yung our final ingredient is the cabbage, repolyo. Pa. Tum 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 sahur. Ito na nga, ito yung kwento. Dumak niya na yung siomai ko dahil. Pinajuwad araw. Una sa Jita Aro lang, chi. Sa Jita Aro. Ay, chi, nanggigil day. Ipipilit yung sa Kembeler Aro Kelsa Flower Zizinaz. Pagkajudo pa lang, sabi ko, eh! Richie, manyan ako, malagakas dahil. Ganyan-ganyan na sa kanya, hanggang sa nakajosag ako ng base. Unbox pa naman ng base ng gilid ng balay. Kasi day, pag tag ah! Hindi. Nagapang. Ay, day, puglasan talaga. Pinuglasan niya ako. Sabi niya, bilisan mo na, ganyan, ganyan, chi. Pumlet, chi, aro ka na, ganyan, kasi lalabas daw yung anik mo, drakels niya. Dahil sabi ko kani Okami, tapos flight ako, dahan-dahan ako. Tapos tingin-tingin ako kung may anis, baka, baka may mga learn sa akin. Luto na tong gulay ko. Ayan, so perfect na oh, mga akla. Ako di ko makalimutan yung ganong experience. Tapos, after nun, bakla, tuloy-tuloy na, naging medyo wag araw. Ay, charis. Oo. Ayan, so thank you so much sa pagsama sa akin sa pagluluto ng aming uh, ulam. So baka may experience ka rin na hindi mo malimutan about sa mga aura-aurahan, blah, blah, blah. Baka like comment mo na din, pag-usapan natin yan, di ba? Thank you so much for watching. Please subscribe, like, share, and comment.